Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, asod-asod nga sunog nagluntad sa syudad sang Iloilo, duwa ka mga persona patay. State of calamity bangod sa El Niño, two hundred fifty-one million pesos nga halit sa agrikultura na rekord. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Duha ka mga persona ang napatay sa sunog nga nagluntad sa Barangay San Nicolas, La Paz, Iloilo City, pasado alas kwatro sang hapon sang Domingo nga adlaw. Ginkumpirma ni Superintendent Melanie Hibawel, City Fire Marshal, nga may duha ka napatay nga ginkilala kay Lynn Rose Sobretodo, taga Pototan, Iloilo, isa ka call center agent, kag Renz Aguilar, third year engineering student, taga Concepcion, Iloilo. Ginabanta ang masobra two point one million pesos ang balor sang kahalitan ang ginbilin sang sunog. Dugang ni Hibawel, may posibilidad nga kuryente o kung may borders nga nagaluto ang gintunaan sang sunog kag padayon pa sa karon ang investigasyon. Base sa inisyal nga impormasyon halin sa B F P nga may pito ka balay ang naapektuhan sa sunog, tatlo ang totally damaged kag apat ang partially damaged. May eleven tanan ka mga pamilya ang naapektuhan sang sunog nga gindakipan sang one hundred fifty ka mga individual. Sila yara subong sa Graciano Elementary School nga ginhimo bilang evacuation center. Sa pihak nga bahin, isa naman kasunog ang nagluntad sa may bahin sang East Timawa, Molo, Iloilo City, kung sa diin may duwa ka balay ang gintupok sa nagabuso-buso nga kalayo pasado alas dos y media kaina sang hapon. Totally gutted ang balay ni Grace Baliano, forty anyos, samtang partially gutted naman ang balay ni Albert Pingol, fifty-one anyos. Suno kay Ma'am Heidi, anay daycare worker sa East Timawa, ang balay nga nasunog himo sang light materials. Base man kay Sir Albert nga wala man sila sang may nabilin nga nakasaksak o kon may napabayaan nga kalan sa sulod sang balay. Madamo sang pumuluyo ang nagakahangawa bangod ang area kung sa diin natabo ang insidente sa likod lamang sang Taal Elementary School. Ang mga estudyante sa nasambit nga eskwelahan ang insigida man nga ginsecure palayo sa insidente. Subong, padayon pa investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Natalana nga i-assess ang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council sa idalom sang Office of the Civil Defense ang epekto sang El Niño phenomenon sa Western Visayas. Tuyo sini nga mahibaluan kung bala tiyempo na para maghimo sa rekomendasyon ang R D R M C six para maipadalom sa state of calamity ang rehiyon. Partikular nga pagakonsultahon sang R D R R M C six ang Department of Agriculture para ma-check ang kahalitan sang El Niño sa agrikultura, lakip na ang mga palangisdaan kag kasapatan. Suno kay Cindy Ferrer, O C D six Information Officer kag taga-pamaba sang R D R R M C six, nga natalana nga mag-convene ang Western Visayas El Niño Task Group nga ginapamunuan sang Department of Interior and Local Government kag O C D six kaupod ang iba pa nga government agencies para istoryahan ang sitwasyon kag kung ano ang pwede nga mahimo nga interventions, ilabi na assistance para sa mga apektado nga mangunguma. Ini kasunod man sang na-record nga two hundred fifty-one million four hundred thirty-one thousand worth of damages to six thousand six hundred seventy-five farmers and fisherfolk sa rehiyon kung sa diin kalabanan sini amo ang kahalitan sa palay kag mais. Ginpaathag man ni Ferrer nga base sa guidelines, ang pagdeklarar sang state of calamity nagadepende sa affected population. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.